Okay naman talaga yung paninimula namin in taon mga doy. Kaya lang, tinarget lock in taon ako ng Saber kasi alam in taon niya na ako magpapahirap talaga in taon sa kanila. At dahil sunod-sunod yung pangyayari sa aking panay tiklop in taon, pinagsabihan in taon ako ng Esmeralda na sana hindi na lang in taon ako nag-core. Sos Mariosep. Dito, sinabihan ko silang tumabang naman in taon kayo dito sa turtle na to. Sos Mariosep, dumating na lang in taon yung pulpol mga doy. Kahit nakakapahinga lang nito, ang gagawin nito natin, pagpahingahin din natin ulit to. Kaso andito man si Saber, kaya ay tamang backyard tayo. Buti na lang talaga nakuha ng isang mata yung pagong. Sa pagkakataon na to mga doy, as you can see, makikita nyo naman siguro, lamang talaga kami sa higayon na to. Pero ang nangyari dito mga doy, ito na yung pagpaninimula ang nangyari sa akin. Na tinarget lock na talaga ako ng Saber. Binabantayan na talaga niya ako. Yung ultimate kasi yung tao niya, sa akin na yan mga doy, nakapirma na talaga ako dyan. Kaya ang ginagawa talaga niya, tamang masid lang talaga siya. Lupig palagi yung tao yung asit aning kuringugan niya. Oh, nagtawar ko do, di na gyud ko makawala na mga doy. Yung gauto talaga, hindi rin talaga siya nag-rotate mga doy. Murag nagpautog man lagoy ni kay Layla. At ayun na nga, kakasabi ko lang yung taon mga doy. Tinanong na niya kung babae ba yung sa Layla na yan. Kaya pala, nagpagahi na pala siya sa taas niyang tumoy. Kaya pala hindi siya nag-rotate mga doy kasi nigilamian na dagoy yung taon na siya. Ang sarap dukdukin yung napakataas niyang tumoy. Kaya ang ginawa ko dito, tamang galaw na lang tayo mga doy. Panidaan na lang natin yung kalihukan, lalo na yung Saber na yan kasi nakapirma pa naman tayo sa ultimate na niya mga doy. Dito, hindi na nakapagtiis yung mga kampi ko. Sinabihan na yung gautot na mag-rotate naman in taon siya. Sabi ko naman, hayaan nyo na yan kasi nagpagahi na yan sa taas niyang tumoy. Gilamian na yan, kaya pagbagyan na lang natin yan mga doy. Kala ko nga dito, ultimate na naman ako ng Saber, pero ay, iningatan ko na yung higayon na yan mga doy. Hindi na pwede yung ulit-ulit na lang tayong ganyan. Yung pirma ko kasi sa ultimate niya, ay binura ko na yung taon mga doy. Tapos nandito, nagbakbakan na naman kami. Ah, hindi ko lubos akalain na kapag triple pa ako doon. Asan ba yung kwadro? Kaso naunsa mga sipyat man Japon. Hindi pa pala nabura yung perma ko na yon. Kaya binura ko ulit mga doy. O dito, ako na naman sana tinarget niya. Ay, kaya lang nabura ko na kasi. Kaya wala na siyang magagawa dyan mga doy. Pagkakataon ko na talaga tong makabalos gid aning mga tawanan ni. Pasayloon na lang jud ko ani karon unsay akong mahimo. Nagbakbakan na pala in taon sila mga doy. Huli man akong dumating pero makakatulong pa rin. Kaya sinabihan ko sila dito na lahat ng nakikita nyo dyan, pag mamayari ko yan, hindi pwedeng hindi pwede. Kaya sinulod ko lang dapat sinulod. Under the bakod kumbaga, sus Mariosep, tanawa lagi nakaminyak na. Kaya ang savage, kukunin ko talaga mga doy. Kaya lang naramdaman ko na hangul man kayo ni siya. Kaya hayaan na lang natin mga doy. Huwag na natin ipilit yung mga bagay-bagay na hindi naman talaga bagay.
Ang importante, yung mahalaga. Malay mo, malay natin lahat. Ug madamag, makuha natin yan mga doy. Pero sa ngayon, hindi pa talaga gibuot na ihatag yung savage na yun. Dito.